Tayo ngayon ay magpapatuloy sa ating pagbubulay dito sa chapter three ng Mark, sa verse thirteen to nineteen pa rin. Okay, sa senaryong yan. At sa puntong ito, meron kasing isang puntos diyan na gusto kong bigyan natin ng, o bigyan ko ng pansin. Okay? Gusto kong bigyan ng pansin. Yun sa verse nineteen na sinasabi na kung saan mababasa natin yung ganito, na sa loob ng twelve disciples or apostles na tinatawag ay mayroong isang tao roon na nagngangalang si Judas Iscariote na siyang nagkanulo kay Jesus. Now, isa itong theological na pagbubulay at na gusto kong gawin sa mga sandaling ito. At yun nga, tungkol kay Judas Iscariote, no, may mga theological na tanong na siguro'y uh, magandang i-entertain o ibahagi kasi minsan hindi ito sinasabi or ibinabahagi sapagkat iniisip na isang malalim na paksa, at totoo ito ay isang malalim na paksa na kung saan kung walang maingat na pag-aaral ay hindi lamang ito nakakalito kundi maaring maghatid sa atin sa isang maling pananaw, misinterpretasyon at misconception, mga maling idea, okay, no, na maaring makaapekto maging sa ating pamumuhay. Magkagayon man, kahit na ito ay malalim, kinakailangan pa rin na, uh, kumbaga, uh, i-treat natin ngayon or i-deal natin ngayon. Yun, dapat yung word, i-deal natin ngayon. Sapagkat kung hindi natin ito i-deal, eh, mananatili itong uh, palaisipan sa ating puso't kalooban na kung saan ay kung hindi nga natin i-deal ay magkukos ng patuloy na kalituhan. And so bagamat ito ay malalim na paksa, yung tungkol kay Judas Iscariote, lalo tigit sa kanyang katauhan at sa kanyang ginawa, no? Siya na nagkanulo sa Panginoong Yesus. Bagamat iyan ay mahirap na usapin, magkagayon man kinakailangan nating talakayin upang magkaroon tayo ng pambungad o kahit papano ay baitang sa isang tamang pagkakaunawa. Gamit mismo siyempre yung mga detalye na ibinibigay rin sa atin ng Biblia. So yung gagawin ko dito ay isang napakasimpleng pangbungad na palaisipan lamang. Okay? At dalangin ko na itong pambungad na ito ay tumawag ng atensyon at ng higit pang pag-aaral sa Biblia, lalo't higit tungkol sa katauhan ng taong ito. Okay? Go? Kasi wala masyadong to- nagtatalakay nito eh. And so I think magandang dito sa tagpuan ay ating talakayin. Now, may apat na tanong tayong ibibigay, no, maya-maya. Pero hindi ito ang lahat ng palaisipang tanong. Subalit, uh, gusto ko lang maglatag ng mga panimulang tanong at pagsusuri para sa pambungad na ito. Actually, um, sa panahon pa lang ni John Calvin noong fifteenth century, ay palaisipan na ito. So matagal na itong tanong, hindi ito bago. Okay, no? Matagal na itong tanong, panahon pa lang ni John Calvin, theologian niya na reformista, panahon ng Protestant Reformation, fifteenth century, ang tagal-tagal na. So anong year na natin ngayon? twenty twenty-five. Pero yun nga, uh, matagal na itong question. At gusto kong ibahagi yung mga questions in the past upang magkaroon tayo ng kaalaman rin, okay? Uh, tungkol sa katauhan at ginawa ng taong ito. Now, ayon sa hermeneutic na professor, yung paborito ko na si Bob Utley, uh, Judas, ika niya, Judas' psychological or theological uh, motivation in betraying Jesus is a mystery. Yun. Yung psychological at theological na udyo, kumbaga, or motibasyon ni Judas kung bakit niya ipinagkanulo si Jesus ay isang hiwaga. At totoo, talagang isang hiwaga. It's a mystery. Magkagayon man, kahit na mystery, merong detalye. At yung mga detalyeng yun mismo ay bigay mismo nasa sulat at doon tayo maglalaro ng ating mga pagbubulay. Pero yung mga detalyeng yun ay naghahatid sa isang palaisipan at yung palaisipan na isang mahirap na palaisipan and therefore ay uh, humahantong sa isang ika nga, sabi ni Utley, mystery o hiwaga sapagkat meron nga namang hiwaga. Okay? Siguro mamaya ma- ma- maibibigay ko yung isang punto kung bakit ito nagiging mahiwaga. Bagamat hindi ko tatalakayin sapagkat isang malalim na usapin yun, lalo tigit sa philosophical na punto. Pero yun nga, nakakatawag ng pansin na sa pananaw ni Jesus at ng mga apostol niya, tila ang katangian at ginawa ni Judas ay ito eh, katuparan ng mga propesiya sa Lumang Tipan. Ulitin ko yun ha. Yung pananaw ni Jesus, yung kanyang mga sinasabi at yung sinasabi ng kanyang mga apostol sa Bagong Tipan ay nagpapahayag o nagsasabi, tila nagsasabi na yung katangian at ginawa ni Judas ay katuparan ng mga propesiya sa Lumang Tipan. Halimbawa, um, kung babasahin natin yung John chapter thirteen verse eighteen, makikita natin na yung detalye doon tungkol kay Judas ay katuparan para sa Psalm forty-one verse nine. And then sa Acts one verse twenty, para sa Psalm sixty-nine verse twenty-five at Psalm one hundred nine verse eight, at tila may ipinapahiwatig sa Psalm fifty-five verse twelve to fourteen na pumapatungkol kay Judas. Na hindi ko na ulitin yung mga verses na yon, pero isusulat ko yon sa, sa video dito, no?
At eto pa, no, uh, isa pang dagdag na uh, paalala sa atin habang sa pag-aaral nito ay yung palaisipan mismo na sinabi ni Jesus. Okay, no? So merong propesiya tungkol sa katangian or katauhan at gagawin ng Judas. Pero may something pang nagbibigay ng palaisipan na parang nagiging mahiwaga nga. Sa John chapter six verse seventy na kung saan si Jesus kasi, ang sabi niya, uh, sa, sa King James Version na lang siguro, o sa English, English yata ito, uh, hindi yata to King James. Have not I chosen you twelve? Uh, King James to. Have not I chosen you twelve? And one of you is a devil. Pero naka-question mark dito. Parang gusto niya sabihin, di ba labing dalawa na pinili ko kayo? Labing dalawa kayo? Pero alam niyo ba na ang isa sa inyo ay demonyo? Parang ganun yung gusto niyong sabihin. Have not I chosen you twelve? And one of you is a devil? Okay? John chapter six verse uh, seventy. At ito pa, um, sa Matthew chapter twenty-six verse twenty-four, si Jesus na naman ay may sinasabing ganitong detail na may kinalaman kay Judas Iscariote. Okay, sabi niya, wikang Tagalog, papanaw ang anak ng tao ayon sa nasusulat tungkol sa kanya. Subalit, kahabag-habag ang taong magkakanulo sa kanya. Mabuti pa sa taong iyon ang hindi na siya ipinanganak. Wow! Actually, may tatlong puntos dito eh. Papanaw ang anak ng tao ayon sa nasusulat tungkol sa kanya. So yung pagpanaw o kamatayan ng anak ng tao ay isang propesiya. Nasusulat na propesiya tungkol sa kanya. Subalit kahabag-habag ang taong magkakanulo sa kanya. Um, ito yung second point. So merong magkakanulo sa kanya. At yung magkakanulo na yun sa kanya, pwede kong iugnay doon sa statement na papanaw ang anak ng tao ayon sa nasusulat tungkol sa kanya. Ang ibig sabihin, bahagi ng kaganapan ng kamatayan ni Jesus o ng pagpanaw ni Jesus ay yung mayroong magkakanulo sa kanya. Therefore, pwede kong sabihin na yung magkakanulo sa kanya, eh, nakapaloob rin sa nasusulat. Pero ito yung declaration ni Jesus na yung magkakanulo na yon, kahabag-habag. And then sabi niya, mabuti pa sa taong iyon ang hindi na siya ipinanganak. Okay, magandang pag-aralan yan kung anong uri ng statement ang sinasabi dito ni Jesus at kung bakit niya yun sinasabi. Pero wala akong time para pag-isipan mo na yan sa ngayon. Pero yun nga, ang sabi ni Jesus, kahabag-habag si Judas. Kasi yun yung nagkanulo sa kanya. Ang tinutukoy dito ay si Judas. Kasi wala namang ibang nagkanulo sa kanya, kundi si Judas Iscariote. Okay?
Yun mismo sinasabi sa chapter three verse nineteen ng ating binasa. Si Judas Iscariote na nagkanulo sa kanya. Okay, so malinaw na yun. So, kaha- pero yun nga, sabi ni Jesus, kahabag-habag si Judas. Hindi lamang tungkol sa walang hanggang kapahamakan na sasapitin ng kanyang kaluluwa, na mabuti pa sana na hindi niya siya ipinanganak, kumbaga. Pero hindi lamang siya kahabag-habag sa gayon, kundi may isang detalye na ating mababasa sa, uh, sa Aklat ng Mga Gawa, sa Acts chapter one verse sixteen to twenty, na kung saan um, masasabi natin na maging sa punto ng kamatayan ni Judas, siya'y kahabag-habag sapagkat siya'y namatay ng walang karangalan. Okay, bakit? Well, kung babasahin mo yung uh, verse sixteen to twenty ng chapter one ng Acts o Gawa, okay, no? Unang kabanata ng Aklat ng Mga Gawa, verse sixteen to twenty, meron kang mababasa. Okay, basahin ko na lang dito. Okay, mga kapatid, ito na. Kailangang matupad ang sinasabi sa kasulatan na ipinahayag ng Espiritu Santo sa pamamagitan ni David tungkol kay Judas na nanguna sa mga dumakip kay Jesus. Now, wala akong time para mag-ano dito, mag-dwell masyado dito, no, kasi marami pang dapat sabihin. Pero kung babasahin mo itong verse sixteen, kung titingnan mo lang, isang titig na mabilis <laughs> kumbaga, kailangang matupad ang sinasabi sa kasulatan na ipinahayag ng Espiritu Santo. Kita, may sinasabi sa kasulatan na under mismo ng inspiration ng Holy Spirit at iyon ay sinasabi o ipinahayag sa pamamagitan ng labi ni David. Okay? At yung pinatutungkulan ay tungkol kay Judas. Okay? At kailangan matupad. Ulitin ko, kailangan matupad ang sinasabi sa kasulatan na ipinahayag ng Espiritu Santo sa pamamagitan ni David tungkol kay Judas na nanguna sa mga dumakip kay Jesus. So dito, minsan pa, parang doon sa Matthew twenty-six verse twenty-four na binasa natin kanina, dito makikita natin na si Judas, yung kanyang katauhan, katangian at ginawa ay nakaugnay sa sinasabi ng kasulatan na kinakailangan matupad. Okay, then verse seventeen. Uh, si Judas ay kabilang sa amin at naging kasama namin sa paglilingkod. So kinikilala nila yon ng mga apostol, kabilang siya, na ano siya eh, bahagi siya ng labing dalawa, the twelve. Then verse eighteen, meron dito, ito yung gusto ko lang basahin actually kung bakit siya naging kahabag-habag. Hindi lamang sa sasapitin, walang hanggang kapahamakang sasapitin ng kanyang kaluluwa, kundi maging sa naging uh, kumbaga katapusan ng kanyang buhay. Ito verse eighteen, nagbigay sa atin ng detalye ito mga apostol uh, kung anong nangyari kay Judas, no? Ang kabayaran sa kanyang pagtataksil ay ibinili ng lupa o ibinili niya ng lupa.
Wow, bumili ng lupa si Judas. thirty pieces of silver. Kaya ulitin ko ah, ang kabayaran sa kanyang pagtataksil ay ibinili niya ng lupa. Doon siya nahulog ng patiwarik at sumabog ang kanyang tiyan at lumabas ang kanyang bituka. Kitam? Nabalita iyon sa buong Jerusalem, kaya nga't ang lupang iyon na binili ni Judas ay tinawag na Akeldama sa kanilang wika, na ang kahulugan ay bukid ng dugo. And then yung pangyayaring iyon na sinasabi dito sa verse eighteen, sinabi ni Pedro sa verse twenty, o sa verse twenty ay ganito, nasusulat sa aklat ng mga awit, ang tirahan niya'y tuluyang layuan at huwag nang tirhan ninuman. Nasusulat din, gampanan ng iba ang kanyang tungkulin. So kung tama yung line ng aking pag-iisip dito, yung nangyari sa verse eighteen to nineteen, actually, kung according lang sa gustong palabasin ni Pedro sa nakikita ko dito, ay katuparan ng sinabi ni Pedro gamit ang isang ang mga sinitas, dalawang talata eh, na sinitas niya, nakasulatan, na itong mga uh, sinitas niyang talata ay natupad doon sa kamatayan or napakapait at walang karangalang kamatayan na sinapit ni Judas. Biruin mo yan? Okay, so I think you get my point. Si, so si Judas, yung kanyang katauhan, yung kanyang katangian, yung kanyang ginawa ay may kaugnayan sa propesiya. Okay, no? Ang existence ni Judas at even yung kanyang ginawa ay nakasulat sa kasulatan or propesiya, kumbaga. And so, eto, lahat ng sinasabi sa talatang ito ay grabe, no? Sabi ko sa inyo, mahirap to eh, okay? Pero at least nakikita natin yung detail. Kaysa hindi natin alam, hindi natin nababasa, di ba? Lahat ng sinasabi sa talatang ito, uh, kaibigan, katagpuan, ay tumatawag talaga ng theological na pag-iisip. Yan. At, at yan yung maganda. Na ma-whet yung ating appetite, kumbaga, theological appetite, spiritual appetite sa pag-aaral ng Bible. Okay? Yun, so talagang tumatawag yan ng theological thinking, meditation. Gayun pa man, ang gusto ko lang na ipakitang punto rito sa lahat ng mga binasa kong yan, the verses sa simula pa ay ito eh. Hindi mangmang si Jesus noong pinili niya si Judas na mapabilang sa kanyang labing dalawa.
Hindi siya, <laughs> hindi siya ignorante sa details ng prophecy. As sa nakikita ko, lohikal na sabihin actually, no? Lohikal na sabihin natin na si Judas ay isang piece, kumbaga, of the puzzle, kumbaga, isang piece of the puzzle na kinakailangan para matupad ang propesiya. Yun ay, yung, yun nga, yung sa binasa natin kanina sa taas, yung may kinalaman sa pagpanaw ng anak ng tao ayon sa nasusulat sa kanya. At yun nga, si Judas ay kinakailangan para mangyari yon. Therefore, si Judas ay bahagi ng propesiya o ng pagkilos ng propesiya, to be safe siguro. Okay, ulitin ko yun ha. Uh, dahil sa mga talatang puntos na yan na binasa natin kanina, si Judas ay masasabi ko, maituturing ko na bahagi ng propesiya o ng pagkilos ng propesiya sa kasaysayan. Lalo tigit may kinalaman sa katuparan ng kamatayan ni Jesus. Hindi siya mamamatay kung hindi siya ipinagkanulo. And maging yung thirty pieces of silver ay prophecy, prophesied. Okay? Uh, hindi ko na magamit yung ano dito, but it is prophesied also. Uh, I think si Saint Luke yata or si Saint Matthew yung basta yung sa scenario na ipinagbili na ni Judas si Jesus for thirty pieces of silver. Okay? Pero yun nga, uh, yan ang malinaw na sinasabi at isa ring lohikal na implikasyones ng mga talatang ating binasa. Gayunpaman sa punto ng theological na dahilan at pagpapaliwanag, no, eto na kung bakit at paano naging Judas si Judas, no? <laughs> Judas, H, yung Judas na natin ngayon, kung paano naging Judas si Judas, ayun, yan yung mahirap mm, sagutin. Sapagkat yun nga, ayon kay Utley, uh, actually, bina, kay Utley sa kanyang special topic na Judas Iscariot, no, sa Mark three, uh, chapter three, verse nineteen, um, nagiging mahirap pagdating sa kung bakit at paano naging Judas si Judas, sapagkat uh, papasukin raw natin dito yung isang napakahirap na theological issue or problem na may kinalaman sa mahirap na philosophical na usapin sa pagitan ng God's sovereignty and human free will. Yan na. <laughs> Napakainit na topic yan, lalo tigit sa mga seminarista, okay? Pero paboritong topic yan sa Bible school or sa seminary. And I love that topic actually. Pero ito, punta na tayo dito kasi tumatagal ako eh. Uh, punta tayo doon sa mga tanong na kung saan sa panahon pa lang ni Calvin ay naging question na. Okay, ito yun. Saglitan lang natin kasi ayokong tumagal. Noong panahon pa lang ni Calvin ay may ganitong mga tanong na yung mga tao. Okay? Ito. Back, ito, number one na question. Panahon pa lang ni John Calvin ha, fifteenth century pa lang. Mga naging questions na ito. Okay? Unang question.
Bakit pinili ni Jesus si Judas na alam niya namang hindi karapat-dapat sa gayong karangalan at posisyon bilang sugo o apostol? At alam niya naman na magiging traidor sa kanya. One of you is a devil. Alam niya yon. Okay? Hindi mangmang si Jesus, di ba? Okay, so yan yung unang question. Number two, magdamag na nanalangin si Jesus sa burol bago niya piliin yung the twelve, yung labing dalawa. And so, bakit ipinahintulot ng Diyos Ama na mapabilang ang isang Judas <laughs> sa pinakamataas na katungkulan sa iglesia? That is yung pagiging apostol ni Kristo. Yan yung second question, panahon pa lang ni John Calvin. Number three, bakit pinahintulot ni Jesus na ang unang mga bunga ng kanyang iglesia ay katatagpuan ng bulok na kamatis? Okay, no? Meron kang the twelve na masasabi mong, wow, talagang sila yung mga special fruit ng ministry mo. Pero bakit sa twelve merong isang bulok na kamatis? Yun, parang ganon. And number four, siguro naman, ito yung palaisipan, siguro naman maraming matapat na tao sa kanyang seventy na mga disciples. Pinag-aralan natin ito sa nakaraang pagbubulay, no? Merong seventy disciples si Jesus. And so, bakit si Judas pa yung pinili? Okay, no? Bakit? Ang dami naman sigurong pwedeng mga faithful doon. Pero bakit? Bakit napabilang si Judas na alam naman ni Jesus na kumbaga, one of you is a devil? Okay? So yan yung mga questions sa panahon pa lang ni John Calvin noong fifteenth century, Protestant Reformation period. Now, now, ang sagot ni Calvin ay pastoral sa halip na philosophical theology. <laughs> Uh, ayun. Ah, may, meron akong gustong sabihin. Uh, parang ito, I'm not really satisfied sa sagot ni Calvin. Pero uh, okay siya, okay naman. Uh, at least kasi ang hinahanap ko ay philosophical theology na answer. But ito, uh, pag, pag, pagdating sa practical siguro ay pastoral, maganda yung kanyang sinabi, okay? Now, pagdating sa first and one question, ah, first and one question, first uh, question, uh, balikan nyo na lang, no? Na, nakaano naman to eh, sa video ilalagay ko to eh. Pagdating sa unang question, ang dahilan, ang sagot raw ay ganito, ang dahilan ay upang ihanda ang ating kalooban sa panghinaharap ng mga pagkadismaya. Yun ay dapat na matanggal sa ating pag-aakala na porket leader ng simbahan yung isang tao ay hindi na pwedeng maging korap at bumulusok sa matinding pagkakasala.
And so, si Judas ay isang paalala sa mga leader ng simbahan na huwag labis na pakatiwala sa sarili or self-complacency. Yun yung ginamit sa English para sa sinabi ni John Calvin. Pag sinabing self-complacency, it is a state of being excessively satisfied with oneself and one's accomplishment, often to the point of being unaware of one's flaws or the need for improvement. Go- ayan. Definition niya ng Google, A I definition for self-complacency. And so, paalala sa mga leader ng simbahan, etong si Judas na mapabilang sa twelve ay paalala sa mga leader ng simbahan na huwag labis na pakatiwala sa sarili. At para rin ihanda yung ating kalooban sa panginaharap ng mga pagkadismaya, sapagkat hindi lahat ng nagiging leader sa simbahan ay matapat kay Jesus. That's the point. Okay? Practical point, I believe. Now, pagdating sa ikalawa at ikatlo na question, kanina, okay, tingnan nyo na lang sa screen, lalagay ko doon sa video. Okay? O kaya kung sakaling nanonood ka, ano, nanonood, nakikinig ka ng audio version nito, well, uh, balikan mo lang. Uh, magdamag na nanalangin si Jesus, bakit pinahintulot ni Jesus na ang unang, ah, parang gano'n, question. Pero ito yung uh, sagot ni John Calvin, practical or pastoral answer sa ikalawa, ikatlong na tanong. Ang dahilan ay upang ang iglesia ay hindi mag-isip na sa tao nakabatay ang kata- katatagan ng iglesia. At upang hindi tayo ma-discourage ng lubusan sa pagbagsak ng isang leader o mga leader, na kapag bumagsak ang isang leader na akala natin ay banal, dalisay at totoo, eh parang katapusan na rin ng simbahan. No, hindi. Kahit na bumagsak ang isang leader na akala natin ay talagang banal, dalisay at totoo, yung mga scandal na nangyari sa mga church leaders in the past at maging hanggang ngayon, hindi yan mawawala. Hindi yan mawawala. Pero yun nga, kahit na may mga leaders ng church na akala natin ay banal, dalisay at totoo, na kabilang kumbaga sa, sa, sa the twelve, parang si Judas, o sa isang, uh, isang grupo na kung saan, grupo ng kabanalan, dapat nating alalahanin na ang iglesia ay magpapatuloy pa rin sapagkat ang tunay na leader nito, ang tunay na head ay si Jesus. Okay? At pagdating sa ikaapat na question, that is, siguro naman ay maraming matapat na tao sa kanyang mga seventy. So bakit sa seventy, uh, pwede naman may ibang piliin doon, eh bakit pa si Judas yung pinili? Na alam naman ni Jesus is, one of you is a devil. Parang ganon. Well, ang sagot ni Calvin ay ito, upang gawing halimbawa si Judas na hindi porket nasa mataas, okay, nasa mataas ng pwesto ng kabanalan ang isang tao, ay nangangahulugang banal na talaga siya.
Okay? Ulitin ko yan. Upang gawing halimbawa si Judas na hindi porket nasa mataas ng pwesto ng kabanalan ng isang tao ay nangangahulugang banal na talaga siya. Okay? So yan yung pastoral answer ni John Calvin. Okay? Uh, pagdating sa bakit si Judas? Bakit napabilang si Judas sa twelve? Maybe you're not satisfied. It's okay. Pero yung sagot ni John Calvin ay okay din naman. Okay din naman. And I believe mas kailangan natin. Okay? Kailangan natin. Ecclesiological or pastoral answer. I think mas better yan kaysa sa philosophical or theological answer. Mas kailangan ng church ang ganyang answer. Okay? Ulitin ko lang yung panghuli. Upang gawing halimbawa si Judas, ang ganda kasi ng point rito ni Calvin, na hindi porket nasa mataas ng pwesto ng kabanalan ng isang tao. Wow! Sino mga kilala ninyo mga pastor celebrity, ha? Mga sikat na pastor or leader? Okay? O sa inyong simbahan, lokal na simbahan, sino ang pinakabibo dyan, kumbaga? Sino yung pinaka parang tingin nyo talaga eh, banal na banal? Yun. Banal na banal. Don't you know na si Judas ay ano, treasurer? Okay, sa grupo ni Jesus? Okay? Pero yun, ulitin ko, hindi porket nasa mataas ng pwesto ng kabanalan ng isang tao ay nangangahulugang banal na talaga siya. Si Judas ay ganyan. Nasa pwesto siya or position ng kabanalan. Opisina na itinuturing na banal. Gayunpaman, hindi talaga siya banal.